Ipapakita ko sa inyo yung naging problema ng motor natin, which is itong check engine code error forty-six. Paano ko nga ba nalaman na code error forty-six to? Papakita ko sa inyo. Pagpatay yung motor nyo, tapos binuhay nyo, yan, iilaw to. one, two, three, four. May apat na mabagal na pag-ilaw. Tapos one, two, three, four, five, six. Yan.
Pagsasamahin nyo lang yung nabilang yung ilaw mula sa ating check engine. Meron itong mabagal at mabilis na pag-blink ng ilaw. Yung mabagal na ilaw is para dun sa unang number ng code. At yung mabilis na pag-blink naman ng ilaw ay para sa pangalawang number ng code.
Ano nga ba yung code error forty-six ng M I U I? Based lang naman to sa research ko. Hindi maayos na pagkarga ng kuryente sa motor natin. May dalawang klase kasi yan. Merong hindi nagkakarga, tsaka merong overcharging. Bali ang pinaka madaling salita dyan, posibleng sira yung rectifier or may mga nahuhugot na sakit. Pero sa sakit kasi bibihira kasi mangyari yun kasi mati-, matigas naman yung pagkakakapit ng mga sakit. Itong sa akin kasi ang issue nito is overcharging. So lalabas lang yung check engine niya kapag ka gumagamit ako ng mataas na R P M. Yun, tsaka lang siya magpapakita. Nung nag-North Loop tayo, sa may Sagada kasi ako inabot noon, tapos pabalik pa kami ng Pasay noon. Kahit maliwanag yung biyahe natin para hindi mag-overcharge, binuhay ko yung M D L ko. Kasi kung hindi ko gagawin yun, ah, maapektuhan yung battery ko. Posible siyang makalobo ng battery kasi sobra-sobrang kuryente yung pumapasok sa kanya.
Ito nga pala yung itsura ng pinagpalitan nating rectifier. Yan, bali sa Yamaha ako mismo bumili para siguradong original yung makuha natin. Medyo pricey nga lang pero sure naman na pang matagalan.